Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Ombudsman nagsumite na ng bulto-bultong dokumento sa Sandiganbayan hinggil sa mga kasong may kinalaman sa flood control corruption. Dating Congressman Zaldy Co, kinasuhan na rin ng Ombudsman. Senador Ping Lacson, pinangalanan ang dalawang opisyales na di umano'y tumanggap ng kickback mula sa sinasabing one hundred billion pesos ni dating Congressman Zaldy Co. Pangulong Marcos, walang balak magbitiw. Palasyo, wala pang legal na aksyon kaugnay sa akusasyon ni Senador Imee Marcos. Mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte, nagkilos protesta sa EDSA ngayong hapon. At A F P, sinisilip na kung galing sa domestic o foreign funding ang rally sa People Power Monument.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw ng Martes, November eighteenth, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma ni Assistant Ombudsman Mico Clavano na kinasuhan na si dating Congressman Zaldy Co sa Sandiganbayan. Ayon kay Clavano, ito ay may kaugnayan sa maanumalyang flood control project sa Oriental Mindoro. Partikular na rito ang two hundred eighty-nine million pesos na dike project sa Naujan. Ilan lang sa mga kasong naisampa ay graft, malversation at iba pa. Maliban naman kay Co, kinasuhan din ang ilang opisyal ng D P W H Mimaropa at board ng kumpanya ni Nako na SunWest. Wala namang bail na inirekomenda ang ombudsman. Ipinangako naman ni Clavano na unang batch pa lamang ito ng kaso hinggil sa flood control mess at masusundan pa.
After two months of investigation, gathering evidence, sifting through testimonies of witnesses, the Office of the Ombudsman announces today that we have issued a resolution finding probable cause to file criminal charges in connection with serious irregularities uncovered in a major flood control project in Oriental Mindoro. Criminal informations have now been filed in the Sandiganbayan against former Congressman Elizaldy Zaldy Co, several officials of the D P W H Region four B, including the Regional Director, Assistant Regional Directors, Project Engineer, Materials Engineer, and Chiefs of the Quality Assurance, Maintenance, and Design Divisions, and the Board of Directors of SunWest Corporation as private respondents.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kasunod ng mga inilabas na expose video ni dating Congressman Zaldy Co na naglalaman ng alegasyon laban kay Pangulong Bongbong Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez, Senate President Pro Tempore Ping Lacson, iginiit na walang katotohanan ang mga alegasyon ni Co laban sa Pangulo. Si Lacson, pinangalanan naman ang dalawang opisyales na di umano'y gumamit ng pangalan ng Pangulo para sa kanilang interes na makakuha ng malaking halaga ng kickback sa twenty twenty-five national budget. Pangalan ng mga ito at iba pang detalye alamin sa report ni Brigada Ann Cortez. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson sa kanyang naging speech sa sesyon ngayong araw na wala raw katotohanan na nakatanggap ng kickback itong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior mula sa BICAM insertion, katulad nga ng akusasyon sa kanya ni dating Congressman Zaldy Co. Sa nakaraang expose video ni Co, sinabi niya nga na nagkaroon umano ng one hundred billion pesos na halaga ng insertion sa twenty twenty-five national budget dahil sa utos ng Pangulo.
I have it on good information that yung announcement na ginawa, yung statement na ginawa ni uh, ex-Congressman Zaldy Co, ano, na nagbintang siya na one hundred billion, sinasabi niya na utos daw ng Pangulo na isingit sa BICAM. Your Honor and I both know that the one hundred billion, and we went over, I know na, uh, both of us uh, went through the list, ano, independently or separately. And you and I agree na totoo yung listahan ng one hundred billion pesos. Talaga nasingit sa BICAM.
But yung sinasabi ni Zaldy Co on social media as posted, na nag-deliver siya ng twenty-five billion representing the twenty-five percent uh, commission di umano para kay Presidente, that I will attest na hindi totoo. No? Uh, yun talaga absolutely uh, untrue or false. Ano?
Ikwinwento rin niya na nitong nakaraang linggo ay nakatanggap daw siya ng tawag mula sa kampo ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo at kanya raw nalaman na may mga tao sa Malacanang ang gumagamit sa pangalan ng Pangulo at ito raw ay sina Undersecretary Adrian Bersamin at Usec Trygve Olaivar.
Napag-alaman ko from Undersecretary Bernardo na may mga tao sa Malacanang, no? Not the President, not authorized by the President, who misrepresented him. I will name some of them. Ano? Undersecretary Adrian Bersamin. He name-dropped the President, making Zaldy Co believe na utos ng Pangulo na ipasok sa BICAM yung insertions na one hundred billion. Now, Usec Trygve Olaivar.
Ibinahagi na rin ni Lacson ang ilan pang kinuwento sa kanya ni Bernardo tungkol nga dito, partikular na ang pagde-deliver ng pera.
fifty-two billion, yun yung personal hinandle niya. And talagang sabi niya, naghatid ako ng pera as kickback. But not to the President, but to Usec Olaivar. And sabi niya, ang pagkaalam niya, kasama si Usec Adrian Bersamin. May tigisa silang armored van. May armored van si Usec Olaivar, may armored van siya, magpapark sa basement ng Diamond Hotel, darating yung van driven by Olaivar, and possibly, sabi niya, hindi siya sigurado, and possibly along with Adrian Bersamin. Bakante yung armored van, ipapark, idadrive yung isang van na puno ng pera. Uh, ranging from eight hundred million hanggang two billion.
Maliban naman kina Olaivar at Bersamin ay sinabi naman din na dating undersecretary na nakatanggap din daw ng one billion pesos si dating D P W H Secretary Manuel Bonoan. Mula rito sa Senado in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Hindi naman nagpatinag ang palasyo sa panawagan kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na bumaba sa pwesto. Ayon po sa Malacanang, hindi magre-resign ang Pangulo.
May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tahasang sinabi ng Malacanang na wala sa opsyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang magbitiw sa pwesto sa kabila ng panawagan mula sa ilang taga-suporta ni Vice President Sara Duterte na mag-resign na ang Pangulo. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, matagal nang malinaw na layunin ng naturang grupo ang pagpapaalis sa Pangulo upang mabigyang daan ang pag-upo ng Vice Presidente.
Kailangan pa po bang i-memorize ito? Lahat naman yata ng supporter ng Vice Presidente ang nais ay paalisin sa pwesto ang Pangulo. Bakit? Para pumalit ang Vice Presidente? So, option ba ito? The President is still working and keeps on working for the country. So, hindi po option sa administrasyon, sa Pangulo, ang pagbibitiw.
Giit ng palasyo, nakatuon ang Pangulo sa pagtugon sa mga suliranin ng bansa at patuloy na magtatrabaho para sa kapakanan ng publiko, anuman ang ingay sa politika. Dagdag ni Castro, mananatiling ingay lamang ang ganitong panawagan at hindi makakaapekto sa direksyon ng pamahalaan.
Ang Pangulo ay matapang na haharapin kung ano man ang suliranin ng bansa. At uh, sila mga nag-iingay, sila ay ingay lamang.
Samantala sa ngayon, wala pa raw planong magsampa ng legal na aksyon ang First Family laban kay Senadora Imee Marcos matapos nitong akusahan ang Pangulo, First Lady Liza Araneta Marcos at si Representative Sandro Marcos na gumagamit umano ng iligal na droga. Ayon kay Castro, patuloy pang inaalam ang buong detalye ng mga pahayag ng senadora at tinitingnan kung maituturing itong bahagi ng destabilization. Nakasalalay rin sa Department of Justice at Ombudsman kung magsasagawa ang mga ito ng sariling investigasyon.
Just wait and see. As of now, we do not have any uh, plan of uh, making any legal action uh, against her. So let's just wait. Let us check first all the facts and the um, uh, statements that she made. Then it's up to the uh, D O J, maybe uh, Ombudsman, if they will uh, make any uh, initiative to, uh, to investigate this matter.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, umano'y unusual o hindi pangkaraniwan ang antas ng suporta sa two-day rally na naganap sa People Power Monument. Engrande raw ayon sa militar ang naging preparasyon mula sa pagkain, ancillary equipment at iba pa. Tinutukoy na kung may domestic o foreign groups ang nagpondo o tumulong sa naturang pagtitipon. Samantala, mariing itinanggi ng Philippine Navy ang alegasyon na nasa kustodiya nila si dating Marine Orly Guteza. Para sa detalye, narito ang ulat ni Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinawag na unusual ng militar ang suporta na nakuha ng rally sa People Power Monument. Inorganisa ito ng United People's Initiative na binubuo ng mga retiradong opisyal mula sa militar. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, grande ang preparasyon mula sa pagkain, ancillary equipment at iba pa. Sinabi ni Trinidad, ang kalidad at uri ng pagkain ibinigay sa mga kalahok ay nagbibigay ng indikasyon kung gaano kalaki ang pondo o suporta rito. Tinutukoy na kung may domestic o foreign groups ang nagpondo o tumulong sa naturang rally.
We have noted that the support system was unusual when it comes to admin requirements or admin support given to the participants of the rally. And we are checking all possible leads, especially when it comes to funding. If these were done by domestic or maybe even, for all we know, foreign groups, we're checking all possible leads.
Sir, to follow up, what would characterize or define unu- unusual sa support na binabanggit niyo?
The way it was organized, the support system, the food, and the other ancillary equipment or facilities needed. It was organized, it was grand, ika nga, grande ang preparasyon. So we are checking this.
Bilang reaksyon sa isang social media post, umalma si retired Air Force General Romeo Poquiz at iginiit na hindi nga nila mapakain ang lahat sa nagtungo sa protesta. Samantala, mariing itinanggi ng Philippine Navy ang alegasyon na nasa kustodiya o proteksyon nila si dating Marine Orly Guteza at ang kanyang pamilya. Kasunod nito ng talumpati ng dating mambabatas sa si Mike Defensor sa People Power Monument na nasa kustodiya umano ng militar si Guteza.
Ngayon po, nung una, si Sergeant Guteza sabi niya, hindi ko kailangan ng protective custody o proteksyon ng Senado. Sabi niya, huwag niyo na rin po akong isama sa Witness Protection Program. Sasama siya sa mga kasama niyang Marines. Nung una, hindi po kami nakapag-usap ng direkta. May nagsasabi lang po kung ano ang kanyang mensahe. Ngayon, ang huling mensahe nung nakaraang dalawang linggo, hindi na po siya pinoproteksyonan. Siya po ay kinukulong na, illegally detained ng kanyang makasama ng M C two ng Philippine Marines.
Ayon kay Navy spokesperson Captain Marisa Martinez, walang ebidensya at walang basihan ang pahayag na ito, lalo ng pagkakadawit sa Philippine Marine Corps. Matapos matanggap ang panibagong claims, agad daw silang nagsagawa ng masusing verifikasyon kabilang ang inspection at intelligence validation. Lumabas na hindi nasa anumang uri ng kustodiya o proteksyon ng Navy si Guteza.
Claims that the Philippine Navy, particularly the Philippine Marine Corps, is holding, detailing, protecting, or placing under its custody Mister Orly Regala Guteza and his family are mere speculation. These allegations are unfounded, unsupported by evidence, and have no basis in fact. The Philippine Navy exercised due diligence upon learning again of these claims. A comprehensive verification was conducted, which include inspections and validations by our intelligence units. All findings consistently confirmed that Mister Guteza, who was long been retired from the service, is not under the custody, protection, or safekeeping of the Philippine Navy or the Philippine Marine Corps.
Una nang sinabi ng Navy na June thirty, twenty twenty pa nagretiro sa Marine si Guteza. Siya ang nagsiwalat at nag-deliver umano ng male-maletang pera sa bahay ni na dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagkilos protesta sa EDSA Ortigas sa mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte ang kanilang panawagan, Marcos resign. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Marcos resign. Ito ang sigaw ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanilang kilos protesta sa EDSA Ortigas nitong Martes. Bandang alas dos trenta ng hapon nang magtipon-tipon ng grupo, bit-bit ang mga placard na may nakasulat na walang karapatang mamuno ang isang drug addict, Marcos magnanakaw, ibalik ang twenty-five billion pesos at Marcos alis dyan. Giit ng mga rallyista, oras na para magbitiw sa pwesto ang Pangulo. Kung ang kapatid daw nitong si Senadora Imee Marcos ay pinagbibitiw na siya sa pwesto, mas lalo na raw ang sambayanang Pilipino. Para sa kanila, isang clear and present danger si Pangulong Marcos. Samantala, hindi pinayagan ng Quezon City Department of Public Order and Safety ang hiling ng United People's Initiative na i-extend ang kanilang programa sa EDSA People Power Monument para sa ikatlong araw ng kanilang rally. May ilang personalidad umano sa entablado ang nag-udyok ng posibleng sedisyon o rebelyon na labag sa terms and conditions ng permit. Dahil dito, ipinagpatuloy ng U P I ang kanilang aktibidad sa EDSA Ortigas. Ayon kay Attorney Jimmy Bondoc, organizer ng U P I, iginagalang nila ang desisyon ng Q C L G U pero mariin niyang tinatanggi ang alegasyon ng sedisyon. Wala raw siyang narinig na anumang pahayag na lumalabag sa batas. Sinabi naman ni Colonel Reynan Patam, hepe ng Mandaluyong City Police, na nakausap nila ang tagapangasiwa ng EDSA Shrine at napag-alamang walang naging koordinasyon ng U P I para magsagawa ng anumang aktibidad sa lugar.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, thirty-seven days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.